Kumusta kayo dyan mga idol? Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon ang gagawin nating video, i-share ko lang sa inyo yung ano, mga nakita ko ditong mga halaman na nandito lang talaga sa ano, sa likod ng bahay namin. Siguro naglakad lang ako ng mga ilang minuto kasi napakadami ditong ano, yung mga mamahaling ano, halaman na napapanood ko sa YouTube na hindi naman talaga pinapansin dito at tinatabas pa at ano, pinapatay kasi yung halaman na yon, ano, pinapatay yung ano, yung mga puno kasi doon sila nabubuhay sa puno eh, yung ano, yung tinatawag na ano, yung monstera, tawagin na lang natin na monstera dragon tail, na kung tawagin ng iba monstera ano, EPIPREMNUMPINNATUM yun. Napanood ko sa isang ano, vlogger na napakamahal daw nito ng mga halaman nito na sobrang mamahal talaga, na sikat na sikat sa ano, sa mga ano, sa mga social media, mga ganun. Yun nga, yung mga nag-viral na halaman na ano, yung badyang kung tawagin dito, ganun, yung mga, yung ano nga, yung alocasia kung tawagin. Ang tawag dito sa amin badyang, badyang ngayon yung kung tawagin yun. Pero iba naman yung i-share ko sa inyo, yung mga monstera naman na nag ano din sa YouTube, sumisikat din kasi ang dami kong napapanood sa YouTube na napakadami dito sa ano lang talaga, mismong daan lang talaga. Nakikita ko sa mga dinadaanan ko. Halimbawa pag nagano ako, pag nag bibird hunt ako ng ano, ng alimokon nga, dami ko nakikita kahit nga dito sa ano eh, sa likod ng bahay namin, sobrang dami talaga. So ipapakita ko na lang sa inyo mga idol kasi sayang naman kasi kung hindi to ano, kung hindi ko sa inyo i-share kasi i-share ko lang sa inyo kasi malay mo mapakinabangan naman to kasi tinatabas lang to. Ang dami ditong ano, yung mga ganun na halaman na pinapatay lang kasi yung halaman ngayon nabubuhay lang sa ano, sa parang ano yun eh, parang baliti na gumagapang lang sa puno. Kaya ipapakita ko sa inyo kung pwede talagang gawing halaman yun kasi napapanood ko sa YouTube, napakadami no na ano, na binablog, ang dami. So ipapakita ko sa inyo mga idol. So wait lang, papakita ko sa inyo. Lang una na dito yung ano, yung badyang nga yan, maliit pa. Yan. Saka dito pa mga idol, ang dami dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ito mga idol. Napakadami dito. Yan mga idol oh. Yan.
Di ba binibili din yan, pero dito sa amin walang ano, hindi yan pinapansin sa amin, mga ganun na ano, na mga halaman, mga ganun. So napakadami pa dito mga idol. Pakita ko sa inyo. Ito yung ano, yung monstera. Yan oh. Ito. May ipapakita ko sa inyo dyan idol na ano, na namumulaklak na talaga nandoon sa ano, sa puno ng pili. Yan. Mayroon pa dito mga idol, sobrang dami niyan ito oh, sa ano, sa taas. Ito mga idol oh. Yan mga idol, yan pa. Yan. Yan, napakadami niyan dito. So pa mga idol oh. Yan oh, mga gumagapang na yan. Tsaka dito mga idol oh. Yan mga idol oh, ang dami niyan. Yan oh. Napakadami niyan mga idol. Yan oh. Yan. Ito mga idol, ang anong to, halaman na to, napapanood ko sa YouTube, damo lang to sa amin. Yan, pinapatay yan. Tinatabas lang yan dito kasi ano, makati ang ano niya ng baging. Yan, karamihan mo makikita mo talaga diyan sa mga punong malalaki. Diyan sila nagapang sa mga malalaking puno. So ito pa mga idol oh. Yan. Yan mga idol oh, napakadami dito sa daanan lang to. Yan oh. 'Di ba yung ano yan, yung Monstera Dragon Tail na kung tawagin na tinatawag naman ng iba na EPIPREMNUMPINNATUM kung tawagin. Monstera EPIPREMNUMPINNATUM. Yan ang tawag dyan. Sa napanood ko lang. At alam nyo ba mga idol, dito sa amin napakadami dito ng ano, gagamba. Hindi lang ako nagba-vlog ng gagamba. Kasi yung ano, tinutukan ko talaga sa pagba-vlog ko yung mga naghahunt ako ng ano, ng alimokon at pinapakawalan ko lang. So yan, alocasia maliit pa. Yan. Maliit pa nga mga alocasia. So ito ang sinasabi ko mga idol oh, na ano, na napakadami dito ng ano, mga monstera. Yan oh. Yan. Napakadami niyan dito. Karamihan yata mga puno dito eh, may mga ganun eh, may mga monstera. Yan oh.
Yan. Yan mga idol, oh. At ngayon mga idol, ipapakita ko naman sa inyo yung ano, napakadami talagang ano, monstera na sa pili. Sa pili siya gumapang, ang dami. Yun oh, lalapitan natin yan ng monsterang yan. Napakadami. May ano na siya, may bulaklak yata yun, bunga, hindi ko alam kung bulaklak yun kasi ano siya, yung ano, yung pahaba siya, bulaklak yata yun mga idol. Na kasi napanood ko sa isang ano, sa isang YouTuber, bulaklak daw yun eh, na parang bunga naman eh, na ano, hindi ko alam, kulay green eh. Lalapitan natin yan oh. Yan mga idol, napakadami niyan. So ngayon, kaya ako to ginawang vlog kasi ano, tinatabas nga dito, at kung hindi ko naman i-share sa inyo, sayang naman, di ba? Malay mo may ano dito, may pumunta tapos kumuha nito, di ba? Di ituturo ko na lang kung nasa ng mga anong mga monstera na madami. Kaya ginawa ko to ng vlog. So hindi muna ako naghunt ngayon kasi kaninang umaga nga umulan, tapos ngayon lang uminit. Kasi dito minsan umuulan sa tuwing umaga, tapos sa tanghali niya nainit na maghapon. Pag ako kasi mga idol naghahunt ng alimukon, talaga dapat talaga aalis ka dito maaga pa para makahuli ka. So yun, ipapakita ko sa inyo yung mga ano, yung mga monstera na yun na ano, na kung pwede ba yun talagang gawing halaman o ibenta. <laughs> Kasi napakadami dito eh, na pinapatay talaga yan kasi makati nga, at ang ginagapangan yan, alam nyo ba mga idol, ang ginagapangan yung monstera na yan at kung tawagin, namamatay ang kahoy kasi ano, pili yan oh. Pili yan na ano, na lumalaki pa lang at pinag-anuhan ng monstera, ang dami. So ipapakita ko sa inyo mga idol. So share ko lang sa inyo. Ano, ito na yung ano, yung monstera yan oh, yun ang ano, yan ang ano niya, oh, bunga. Bunga yata yung bulaklak. Bulaklak daw yun, sabi nung ano, nung yung isang vlogger na napanood ko eh. Yan oh, napakadami yan. Pili yan mga idol oh, yan oh. Yan oh. Yan. Napakadami niyan mga idol dito. Yan oh. Yan. Oh, ang ano, ang Laguna mga idol oh. Sayang kung ano. Kaya sinare ko lang sa inyo. Napakadami yan dito mga idol. Siguro karamihan ng mga puno na mga malalaki, mayroong ganito. Alam nyo ba mga idol, kaya namamatay yung puno na Ginagapangan nito kasi napakadaming ano, baging. Yan oh, para ng ano, 'di ba kung makikita nyo yung baliti, parang ganun. At dito mga idol, pag nakadikit ka dito sa ganun na to, dito, sobrang kati niyan sa balat. Pag halimbawa umakyat ka, kaya to, pag halimbawa sa nyog, kasi sa nyog, nabubuhay din to eh. Pag halimbawa sa nyog, may kumapit na ganitong halaman na monstera, pinuputol, pinapatay. At hindi naman kasi yan sa amin halaman eh. Damo lang to sa amin mga idol. Kaya sinare ko lang sa inyo kung baka naman mapakinabangan to eh. Sayang naman oh. Yan. Sabi daw sa isang YouTuber doon sa kanila, hindi ko alam, taga Mindanao yata yun mga idol, yung isang YouTuber na bawal daw ang pagpatay niyan. Eh dito nga sa amin damo lang to eh mga idol. Damo lang to, kaya kumbaga sinare ko lang sa inyo, baka naman mapakinabangan to. Yan oh, napakadami. Yun, pili yun na malalaki mga idol ang bunga niyan oh. Siguro ano, tatabasin na naman to kasi ang dami na oh. Malago na yung ano, monstera. So kaya ano, dapat talaga ano, i-share ko din sa inyo kung mapapakinabangan nga talaga ito. Kasi ano eh. So ayan, ayun nga mga idol ano, sinare ko lang sa inyo yan oh. Yan, napakadami niyan. May bunga na, hindi ko alam kung bulaklak yan, bunga ba oh, ano. Kasi sa ano daw sabi sa iba daw, sa isang YouTuber na panood ko, bulaklak daw yan. Eh, paano maging bulaklak yan? Eh, parang bunga, tingnan mo. Pero napanood ko naman doon sa ano, bunga din talaga. Eh, ang tawag niya bulaklak. So yan na, isinare ko lang sa inyo kasi ano, baka naman mapakinabangan kasi pinapatay lang to dito sa amin kasi pag ginapangan yan ang mga ano, malalaking kahoy tulad ng ano, ng nyog. Sa nyog kasi madami yan dito nabubuhay sa nyog. Ano, pinuputol nila na mamatay kasi ano, pag umakyat sila makatinga. Yan. So yan oh. So yan mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. At ito lang ginawa kong vlog muna kasi sinare ko lang sa inyo kasi marami ako napapanood nito sa YouTube na ano, mahal daw ang halaman na to. Kaya sinare ko lang sa inyo. Katulad nung alocasia na yun na napakadami dito, eh mahal daw yun na nagtrending sa ano, sa Facebook. Saka ito din ang halaman. Talaga ito, talaga alam ko talaga to halaman kasi napanood ko na lagi sa YouTube. Pero dito sa amin walang nakakaalam kung halaman yan. Ang alam dito sa amin, ano talaga yan, damo na makati kasi ang ano niyan, ang Ang baging niyan makati. So yun lang muna mga idol ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa panonood at sana subaybayan nyo yung ano mga paghahunt ko ng ano ng alimokon. At ang vlog natin ngayon mga idol, hindi lang sa ano sa mga alimokon, kundi ano sari-sari sa ano sa pagba-vlog natin sa bukid, kung ano-anong vlog natin sa bukid, yun ang gagawin natin. Kasi hindi naman lagi ano maghahunt tayo ng ano ng alimokon. So maraming salamat sa ano sa panonood nyo at sana subaybayan nyo ang ano mga video ko na ginagawa. At kung bago ka lang sa channel ko na gusto mong mga ganitong content, yung ano sa bukid nga na kung ano-anong makita, iba-vlog yun. So pakipindot mo na yung ano subscribe button dyan para naman updated ka sa mga video kong ipapakita. Malay mo magustuhan mo yung ano mga video kong ano ipapakita sa inyo. So pindutin nyo na ang ano subscribe button dyan mga idol. So maraming salamat at ingat kayo lagi at God bless sa ating lahat. Salamat.